Di Fam, alam nyo ba na ayon sa 2024 PNP report, may isang krimen kada 12 minutes sa Pilipinas? At sa 82 provinces natin, may mga lugar na sobrang taas ng crime rate. Mula sa petty crimes hanggang sa terrorism, kidnapping, at mass shootings.
Hindi ako nagbebenta, hindi na ako nagproteksyon. Nagbebenta ko that time na yun ng lupa ko.
Kaya ang tanong, Di Fam, safe ba sa lugar mo? O baka kabilang ka sa mga listahan ng nasa 10 pinakamapanganib na lugar sa Pilipinas?
Baliw ka yata eh!
Mr. D. Number 10, Cotabato City. Crime rate, 1,211 per 100,000 crimes. Dati ring tinaguriang Most Dangerous City by Numbeo Asia noong 2014. Notorious noon sa grenade throwing sa public markets at terminals. May panahon na halos lingguhan ay may nagbobomba sa lungsod.
Oh no!
Sa isang barangay, iniiwasan ng delivery riders ang maggabi doon dahil sa ambush prone ang zone na ito. Number 9, Quezon City. 2024 crime volume, 13,796. Most common dito ang theft, physical injury, at robbery. QC ang may pinakamaraming barangay sa buong Pilipinas na may 142 barangays. May mga naka-one spots na viral sa TikTok, gaya ng ilalim ng footbridge sa Philcoa at Commonwealth. Noong 2023, may mga kaso din ng riding in tandem gang na gumagamit ng food delivery uniforms para makalapit sa target. Ang good thing, may e-police initiative ngayon sa QC na may real-time bodycam monitoring.
Ayaw, Kol. Matapa ko, Kol.
Number 8, Zamboanga City. Crime rate, 1,250 per 100,000 crimes. Daanan ng armas papuntang Basilan at Sulu. Ito ang target noon ng Abu Sayyaf at MILF factions.
Noong 2013, kinubkob ng rebelde ang lungsod. Tinaguriang Zamboanga Siege na may 200 na tao ang namatay. May no-go zones na iniiwasan kahit ng ilang opisyal kapag walang military escort. Pero sa ngayon, ang Zamboanga ay may 24/7 checkpoint system sa gabi at sa mga hotspots. Number 7, Manila City. 2024 crimes, 11,105. Ito ang capital ng bansa, pero may ilang parts na crime jungle. Top areas, Quiapo, Recto, Santa Cruz, at syempre, mawawala ba ang Tondo? May mga organized snatching groups na gumagamit ng bata bilang lookout at takbuhan. Ang Recto, ayon sa PNP, ay tinatawag na fake ID capital ng bansa. Ang LGU dito ay naglagay ng 1,500 CCTVs, pero maraming blind spot pa rin, lalo na sa mga eskinita. Number 6, Cebu City. 2024 crimes, 6,732. Queen City of the South, ika nga nila. Pero drug war hotspot noon, lalo na sa barangay Kamagayan at Ermita. Noong 2022, may isang mayor ang nagsabing may 40 aktibong gang sa lungsod. Pasil area reported the highest number of domestic abuse cases sa Central Visayas. May mga bantay barangay na ngayon na dinedeploy ang mga tanod sakay ng mga motorbike patrols. <laughs> Hehe. Number 5, Tondo, Manila. Kasama na kanina siya sa Manila City. Pero kailangan nating banggitin ulit ito. Pinakakilalang urban poor district sa buong Pilipinas. Densely populated na may 69,000 residents per square kilometers.
Over 700 crimes per year in just 10 square kilometers. May mga batang city jail gang na may sariling internal justice system. Kilala rin sa riot culture. May okasyon noon na may stone throwing battles sa pagitan ng mga magkakapitbahay. Marami ng NGOs at feeding programs dito pero kulang sa livelihood programs. Number 4, Caloocan City. Noong 2024, 7,980 reported crimes. Center of Tokhang Operations noong 2016 to 2018. May ghost zones din kung saan natatakot pumasok ang mga delivery riders. Noong 2021, isang barangay official ang na-ambush in broad daylight. Live pa sa CCTV. Dito rin napaslang si Kian de los Santos, 17 anyos na naging simbolo ng extrajudicial killings. Ang city government now installs solar-powered patrol lights sa mga crime-prone areas. Number 3, Basilan. Insurgency risk score, 9 out of 10. Ito ang stronghold ng Abu Sayyaf. Maraming barangay ang walang permanenteng police outpost. Noong 2023, may 11 cases ng beheading o pagpugot ng ulo mula sa mga kidnap for ransom victims. Minsan, kailangan pang i-clearing operation ng military bago makapasok ang ayuda. May presence ng Marines sa 7 key towns ngayon kaya medyo naging okay. Number 2, Jolo, Sulu. Epicenter ng terrorism sa Sulu Archipelago.
Na sa Zamboanga City ang 10 sa mga nasawing sundalo sa West
Noong 2023, ito ang highest number of bombing attempts sa buong bansa. May 6 na active armed groups dito. Isa ito sa mga pinakadelikadong lugar para sa mga foreigners. May standing US travel advisory pa nga. Noong 2020, twin suicide bombings ng dalawang babaeng extremists ang pumatay ng 15 tao at sumugat sa 75 people.
Checkpoints every 500 meters sa ilang kalsada at bawal lumabas ng walang military escort sa gabi. And at number 1, Marawi City. Still recovering from the 2017 siege. Over 350 buildings totally destroyed. At 30,000 plus na pamilya ang na-displaced. May bahagi pa ng lungsod na may unexploded bombs hanggang ngayon. 2023, tatlong bomb makers ng Maute Group ay nahuli sa eskwelahan habang nagpapanggap na estudyante. Ang government ay nag-promise na ng full rehabilitation by 2026. Pero on and off ang budget. Di Fam, kung lugar mo man ang nabanggit, tandaan mo, hindi ito para manakot kundi magbigay ng tamang impormasyon at babala. May mga naninirahan sa mga lugar na ito na gustong mabuhay ng payapa, pero madalas nabibiktima rin sa sistema. At tandaan mo, crime doesn't make a place bad. It makes it in the need of attention, reform, at hope. Kaya huwag matakot, Di Fam. Basta lagi kang alerto, responsable, at maalam. Kaya natin to, Di Fam. Mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe na kay Mr. D para sa mga ganitong klase ng videos.
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day. See you, D-Fam!